Nakakita ka na ba ng halamang ito? O kaya naman, meron ka ng ganitong uri ng halaman? Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa halamang slipper plant o lucky love birds plant. Saan nga ba dapat ilagay ito na pwesto? Ano ang mga benepisyo nito? At papaano ba ang tamang pag-aalaga at pagpaparami sa halamang ito? Ang Pedilanthus bracteatus o Euphorbia bracteata o mas kilala bilang slipper plant ay isang uri ng halaman na kilala sa kanyang kaakit-akit at kakaibang anyo. Ito ay katutubo sa mga tropikal na rehiyon ng Amerika, partikular na sa Mexico. Ang halamang ito ay karaniwang tinatawag na slipper plant dahil sa anyo ng kanyang bulaklak na tila pares ng tsinelas, at lucky lovebirds plant dahil sa may pagkakahawig din ang bulaklak nito sa mga ibon na lovebirds. Ang Pedilanthus bracteatus ay isang halamang succulent. Ibig sabihin, ito ay may matubig na mga dahon at mga sanga na kanilang nagagamit upang maka-adapt sa mga tuyong kondisyon. Ang mga puno ng slipper plant ay umuusbong mula sa isang matigas at mahabang tangkay at may mga maliliit na dahon na kulay berde. Ang mga bulaklak nito ay kulay berde at minsan naman ay kulay dilaw at may kaaya-ayang anyo na tila mga tsinelas o ibon. Isa pang katangian ng Pedilanthus bracteatus ay ang mga matingkad na bracts o mga dahon sa ibabaw ng bulaklak nito na nagbibigay ng karagdagang kulay at kaakit-akit na anyo sa halaman. Gayunpaman, ang mga bulaklak nito ay hindi masyadong binibigyang pansin ng mga insekto na nagpapalaganap ng pollen dahil sa ilang mga kadahilanan. Narito ang mga dahilan bakit dapat na magkaroon ka ng ganitong uri ng halaman sa bahay. Nagtataglay ito ng therapeutic benefits. Ang halamang ito ay nagbibigay ng therapeutic benefits lalo na kapag nagsimula na itong mamulaklak. Nakapagbibigay ito ng relaxation at nagtatanggal ng stress kapag tinitigan at pinagmasdan mo ang mga bulaklak nito na talaga namang kahanga-hanga dahil sa nakakahalintulad ito sa mga ibon at slipper. Madali itong alagaan. Ang halamang ito ay maituturing na sun lover. Mas gusto nito ang nasisikatan ng araw, kaya naman mainam na ilagay ito sa mga lugar na makakakuha ito ng sapat na sikat ng araw. Pagdating naman sa lupa, ito ay hindi maselan na halaman. Kaya naman, maaaring gumamit na kahit na anong klase ng lupa na para sa succulent. Sa pagdidilig naman ito, mainam na diligan lamang ito kapag tuyo na ang ibabaw ng bahagi ng lupa. Iwasan ang palagiang pagdidilig o sobrang pagdidilig. Ang halamang ito ay matubig kaya naman makakasurvive ito kahit na hindi ito madalas na diligan ng tubig.
Itinuturing ito na swerteng halaman. Ang halamang ito ay itinuturing sa Chinese na swerteng halaman at nagdadala ito ng good fortune, lalo na kung ilalagay ito sa harapan ng bahay, bintana at gilid ng pintuan, kung saan ang mga pwestong ito ay akma para sa halamang ito upang makakuha ng sapat na liwanag ng araw. Madali lang din itong paramihin. Kung paanong ang Pedilanthus bracteatus ay madaling alagaan, ito din ay napakadali lang paramihin. Pinaparami ito sa pamamagitan ng stem cutting o pagpuputol sa mga sanga nito. Itinutusok lamang ito direkta sa lupa at maaari na itong tumubo. Maaari din itong paramihin sa pamamagitan ng mga buto nito, ngunit mas mahirap itong mapatubo dahil mahirap mapagerminate ang mga buto nito. Sa kabuuan, ang Pedilanthus bracteatus ay isang magandang halaman na madaling alagaan at magbibigay ng kakaibang anyo sa iyong halamanan o tahanan. Subalit mahalaga pa rin na tandaan na ang ilang bahagi ng halamang ito ay maaring makapagpairita sa balat, kaya't mas mainam na maging maingat sa pag-aalaga nito. Ano ang masasabi mo sa halamang Pedilanthus bracteatus? Nais mo din bang magkaroon nito? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. At kung bago ka pa lamang sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!